Pagdating nila sa Bethlehem, hinarap nina Ruth at Naomi ang isang matinding katotohanan: wala silang anuman, walang lupa, walang yaman, walang katiyakan ng kaligtasan. Para sa dalawang biyuda sa sinaunang Israel, ito ay isang mapanganib at vulnerableng kalagayan. Ngunit hindi pinigilan ni Ruth ang takot o kawalang katiyakan. Gumawa siya ng matapang na desisyon na humanap ng paraan upang makapagbigay para sa sarili at kay Naomi. Sa Ruth dalawa talutod dalawa, sinabi niya kay Naomi, "Papayagan mo ba akong pumunta sa mga bukirin at mangolekta ng mga natirang butil sa likod ng sinumang makakita sa akin na may pabor?" Ito ay hindi madaling gawain. Ang pag-imbak, ang pangangalap ng natitirang butil sa likod ng mga umaani ay trabaho ng mga mahihirap, ng mga itinakwil. At si Ruth ay hindi lamang isang biyuda. Siya ay isang banyaga, isang Moabita, isang dayuhan sa Bethlehem. Maaari mo bang isipin kung ano ang naramdaman niya? Ang mga titig, ang mga bulong-bulungan, ang kawalang katiyakan kung siya ay pahihintulutan bang umanig. Ngunit sa halip na maghintay na bumuti ang sitwasyon, nagtiwala si Ruth. Hindi niya alam kung ano ang mangyayari, ngunit nagtitiwala siya na magbibigay ang Diyos. Habang nagtatrabaho si Ruth sa bukirin, hindi nakaligtas sa pansin ang kaniyang kababaang-loob at determinasyon. Ang may-ari ng bukirin, si Boaz, isang mayaman at iginagalang na tao, ay nakakita sa kanyang dedikasyon at labis na naantig. Lumapit si Boaz kay Ruth at nagbigay ng mga salitang tiyak na nagpuno sa kanyang puso ng ginhawa. "Manatili ka sa aking larangan. Huwag kang pumunta kahit saan. Inutusan ko ang mga tao na huwag kang saktan. Naway bayaran ka ng Panginoon para sa ginawa mo para kay Naomi." Ruth two eight hanggang twelve. Isipin mo ang tungkol diyan sandali. Sa panahon na ang mga babae ay may kaunting protection, at si Ruth ay walang sinuman na depensahan siya, inihanda na ng Diyos ang isang lugar ng kaligtasan para sa kanya. Hindi lamang ipinakita ni Boaz ang kabaitan, hindi niya alam na siya ay naging bahagi ng plano ng Diyos para sa hinaharap ni Ruth. At bakit niya siya pinaboran? Dahil narinig niya ang tungkol sa kanyang katapatan kay Naomi. Nakita niya ang kanyang puso, ang kanyang kababaang loob, at ang kanyang kahandaang magtrabaho ng mabuti sa kabila ng kanyang mga kalagayan. Walang kinalaman ang pagkakataon sa sandaling ito. Ito ay makalangit na intervention. Ang maliit na kilos ng pananampalataya ni Ruth ay humantong sa kanya sa eksaktong bukirin kung saan naghihintay ang mga biyaya ng Diyos. Hindi alam ni Ruth kung ano ang mangyayari nang siya ay pumasok sa larangang iyon. Hindi niya alam na ang kanyang pagpili ng mangalap sa partikular na lugar na iyon ay magbabago sa takbo ng kanyang buhay. Pero ganyan ang pananampalataya, hindi ba?
Gumawa ng hakbang kahit na hindi natin nakikita ang kabuuan. Ang pagbibigay ng Diyos kay Ruth ay hindi nagmula sa kayamanan, kapangyarihan, katayuan, ito ay nagmula sa kanyang pagpapakumbaba at tapang. Siya ay handang gawin ang kinakailangan at pinarangalan ng Diyos ang kanyang katapatan sa pamamagitan ng paglalagay sa kanya sa eksaktong lugar kung saan siya kinakailangan. At marahil ngayon, humaharap ka sa sitwasyon kung saan ang pagtitiwala sa pananampalataya ay tila mapanganib. Marahil tinatawag ka ng Diyos na pagkatiwalaan siya kahit na ang resulta ay hindi tiyak. Ang kwento ni Ruth ay nagpapaalala sa atin na nakikita ng Diyos ang ating katapatan. Inaalintulutan niya kahit ang pinakamaliit na hakbang na ating ginagawa sa pagtitiwala. Tulad ni Ruth, maaring hindi mo alam ang naghihintay sa hinaharap, ngunit isang bagay ang tiyak, ang Diyos ay nagtatrabaho na sa likod ng eksena, naghahanda ng mga hindi inaasahang pagpapala sa kabila ng iyong pagsunod. At nakaranas ka na ba ng isang matapang na hakbang ng pananampalataya at nakita ang pagkilos ng Diyos? Gustong gusto kong marinig ang iyong kwento. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi kung paano ka sinuportahan ng Diyos sa mga hindi inaasahang paraan. At huwag kalimutang mag-subscribe at manatiling nakatutok dahil ang paglalakbay ni Ruth ay malayo pa sa pagtatapos. Sa susunod na episode, makikita natin kung paano nagsimula ang isang kilos ng kabaitan na maging mas malaki, isang bagay na magbabago sa buhay ni Ruth magpakailanman. Ang pinakamaganda ay darating pa.